Hi mga ka-bakers! Kumusta kayo? Bago pong lahat, dahil malapit na po tayong umabot sa three hundred subscribers, three thousand subscribers, <laughs> gusto ko lang po sanang magpasalamat po sa inyo sa lahat po ng mga nanood, nag-like, nag-comment sa ating mga silent viewers, sa lahat po ng mga suporta nyo. Maraming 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 salamat po. At kayo po yung dahilan kung bakit po kami nagpapatuloy sa aming pagbe-bake. At gusto ko lang po sabihin na natutuwa po kami dahil nagugustuhan niyo po ang ginagawa namin. May naiyak ako. Diba? Um, basta po yun lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Na-appreciate po namin kayo, bawat isa po sa inyo. Again po, maraming maraming salamat po. At God bless po sa ating lahat. So eto na nga mga ka-bakers, andito na tayo sa ating episode two ng ating soft drink series. <laughs> De joke lang. So anyways, gagawa tayo ngayon ng jelly roll na maglalagay tayo ng twist at yun ilalagay natin ng royal. Handa na ba kayo? So eto na nga. Ang una muna natin gagawin ay ang custard filling. Ang una nating ilalagay ay ang condensed milk na isang cup, apat na egg yolk, butter twenty-five grams, at haluin muna natin hanggang sa magsama na ang egg yolk at ang ating condensed milk. Pagkatapos naman ay maglalagay na tayo ng cornstarch na one tablespoon. Haluin lang natin ulit. Pagkatapos naman ito ay maglalagay na tayo ng vanilla flavor na one teaspoon. Haluin lang natin ulit hanggang sa magsama-sama na ulit ang mga ingredients na nilagay natin dito. Ngayon naman ay ilalagay na natin siya sa ating kalan para naman lutuin. At syempre, para din matunaw na rin ang ating nilagay na butter na twenty-five grams. Kailangan natin itong haluin ng haluin dahil baka dumikit ito. At isa pa, yung apoy kasi na nilagay namin dito is napakalakas talaga, kaya kailangan talagang mag-ingat para hindi naman tumasunog at ma-overcook.
Ayan, nakukuha na natin yung consistency o texture na gusto natin.
At syempre, kailangan hindi siya malabnaw at smooth siya. Pagkatapos nito ay kailangan muna natin itong iset aside dahil kailangan pa natin tong palamigin. Sa isang bowl naman ay maglalagay tayo ng oil na one half cup, ang ating soft drinks na Royal Orange na one fourth cup, evap milk one fourth cup, asukal seventy-five grams, salt isang kurot or one half teaspoon, egg yolk five pieces, cake flour one hundred fifty grams. At kapag ilalagay nga pala natin ito is kailangan talaga natin itong salain para hindi siya magbuo-buo. At ang pinakahuli ay maglalagay tayo ng baking powder na one tablespoon. Haluin na natin ito ng haluin hanggang sa magsama-sama na yung mga ingredients na inilagay natin dito. Pagkatapos naman natin dito ay iset aside muna natin siya dahil gagawin na natin ang pinaka-last na step.
Sa ating mixer bowl ay maglalagay tayo ng limang egg white, one half teaspoon ng cream of tartar, at paandarin lang natin siya hanggang sa umalsa na. Naglagay na rin pala ako ng seventy-five grams ng asukal kanina. Pasensya na po at hindi namin na-videohan. At mga ka-bakers, ito na po ang consistency o texture na hinahanap natin. Ayan, foamy na po siya at malambot, kaya pwede na po natin siyang isama sa ating pangalawang mixture. Paghahaluin na po natin sila mga ka-bakers, kaya po medyo bilisan lang po natin ang video. At eto na mga ka-bakers, paghalu-haluin na natin sila, ayan. Medyo bilisan lang po ulit natin. Pagkatapos naman ay ilalagay na natin ito sa ating molde at usually naglalagay talaga kami ng Manila paper para naman hindi dumikit ang ating cake. Siyempre, kailangan natin itong pagpantay-pantayin para naman hindi umiyak ang kakain ito. <laughs> Yes. Siyempre, isa na ako dun sa kakain. At eto na nga siya mga ka-bakers, yan, fresh from the oven. Ayan na ang kanyang itsura mga ka-bakers, napakaganda naman talaga. At eto na nga siya mga ka-bakers, yan. Kailangan mo natin tanggalin ng Manila paper at ilipat sa kabilang Manila paper naman para naman palamigin. At dahil malamig na siya, tatanggalin na natin ang isang Manila paper. At yan ang kanyang itsura, yan, napakakinis. Lalagyan na natin ito ngayon ng palaman na custard filling na ginawa natin kanina. At ngayon naman, ang pinaka-last na step ay kailangan na natin siyang irolyo. Irolyo lang natin siya ng maayos mga ka-bakers, pero dapat hindi sobrang masikip at hindi rin naman sobrang maluwag. Yung tamang-tama lang. Pagpapahingahin muna natin ng kaunti mga ka-bakers at pagkatapos naman ay tsaka na natin siya pwedeng tanggalin. Pagkatapos naman ito mga ka-bakers ay kailangan na natin tabasin ng bawat gilid. Atin na siyang hahatiin sa gitna. At, at syempre, ilalagay na natin ito sa isang lalagyan para naman mas mukha siyang disente. Tungkol naman sa lalagyan, kayo nang bahala. At oo nga pala, sa dami nga pala ng filling na nilagay natin ay kayo na rin ang bahala. Kayang-kaya nyo na yun dahil alam kong kayang-kaya nyo. At ito na nga mga ka-bakers, congratulations sa ating lahat dahil ito na ang ating finished product.
Wow!
Maraming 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 salamat po sa lahat ng inyong suporta mga ka-bakers. Hanggang sa muli, dito na lang muna ako. Please ingat!